Huwag kang mag-exit muna sa mainit, anak. Oo. Anak, anong ano ka? Isa lang ba ang exit dyan, anak? Walang mga bay, bay, bay? Terminal 1 ba yan, Sweetie Pie? Terminal 1? Ah, okay. Sige. O, sister, oh, excited ka na? Alam mo, kanina, stress na stress na ako. Wala silang tatlo. Chill lang talaga sila na kung pwede palang patakbuhin ko na yung sasakyan. <laughs> Si Jericho gakuriit, oo. Nagagalit si Jericho pag nagsusumbong ako.
Ginising mo ako, nakalanding na si ate.
Di ba nang gising, nakalanding na?
Oo.
Oh.
Gising, nakalanding.
Ako?
Oh.
Ay, hindi.
Oo.
Tumawag na sa ate.
Ako magplantsa.
Ako, kami, ginising mo kami, nakalanding na si ate.
Oo nga, kasi nga tumawag nga si ate. Pero nung ginising kong nakalanding kayo, hindi pati rin talaga kayo tumayo agad-agad.
Hala! Ang itik. Tumayo.
Hanggang sa makalagpas.
Magkano yung balance doon, sabi mo kanina? 100?
120 yata. Yung SC, yan, ATC. Hindi na pala RP, RP dyan, ATC na.
Lahat?
Ayan, ano, postpaid 35.
Nasaan ang balance doon?
Nakalagay postpaid lang eh. Pero doon sa kabila kanina, 1 plus.
135?
Oh, parang gano'n. Oh. Puntahan nyo mamaya. ATC na pala yung mga yan, hindi na RP.
Gas, gas, gas.
Okay, stop.
Dito na tayo sa...
Ay, paakyat na kami, paakyat. Hindi, dito sa may ano, itong sa PITX. Iba yan, hindi ito paakyat sa ano.
Skyway.
Eh, malapit lang to, nauna yung Terminal 1. Paano ba to yan? Ano? Mauna tong Terminal 1 eh. Ay, ito na. Sa bungad lang yung Terminal 1, Daddy, ah. Baka maano ka, malayo yung Terminal 3. Ayan o. Terminal 1 and 2. Ayan. Dito ka sa gilid. Ayan, Terminal 1. Papasok na kami ng ano. Meron din diyang ano din, oh. ATC. Nakikita na namin.
A9.
Ito naman na. Yan.
A9. Doon sa may ano, daddy, yung may mga, yung sasalubungin yung ano, yung mga,
Yeah. Sa arrival kami, ate, papasok, di ba?
yung sasalubungin.
Sa arrival kami.
Ayun o, A9, doon di.
Saan?
Sige, diretso.
Sige, diretso. Ayan. A, ayan, arrival na.
Oh, you dancing in a quarter.
A1 to A4.
Ayan sa A1 to A14 pa.
You look so happy
A1 to A14.
Oh, ayan, ayan, oh.
without
Sa may arrival.
Sa kanan.
Ayan, A1.
Oo. Oo.
Eto na, papasok na kami.
A1 na A1.
Nawala na tong ano, parking ano. Anong gagawin niyo dyan?
Sige.
Oh, inaayos.
Sige.
Graduation ng mga security guard.
Lay, ay, Jericho, i-stop mo na yan. Ay, sige.
Ah, sige.
Ano pala yung, sige, yung i-video mo.
I-stop mo na muna.
Hindi, okay. Ah, sige, sundan mo lang yan.
Ayan dito. A,
A1 to A14.
Dito ka sa gilid, ayan, oh.
Dito tayo.
B yan eh.
A,
B yan, Daddy.
A, A, A.
Ayan, oh.
A1 to A14. B1 to B6.
Anong A si ate?
A9.
A9.
Okay, video mo lang.
Looks.
A9.
Yan, mauna kami ni Star.
Ayun, oh, A9, oh. Yung may
Ayun na, A9. A9, A9.
disable.
Oo.
Yeah. Ayun, ayun, sa A9. AW. Mag-video kayo. Tapos, A9, A9. Yan, pwede ka sabihin mo, dito sa, lipat siya sa, ayun, sa unahan.
Hindi, may anak din. Ayun din.
Oo. Ayun, yun, doon daw. Anak, nasa A9 na kami.
Ay, siya!
Saan, saan?
Sana?
Ay, dali, dali, dali.
Sana?
Di tawagin natin.
Sana?
Dali, dali. Ayun, ayun, JJ.
Saan? Video mo, video mo.
Ayun, yun, yun, dun, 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 dun.
Video mo. Ibaba ka, video mo.
Oh, dali, baba ka, baba ka. Dali, video ka.
Video mo.
Dali. Video mo siya, dali.
You look so happy.
Jay.
Bitawan mo, Mama.
Hello. Hello, kisses. Kiss, kiss. Ay, oh, mami talaga. Hindi ko nakalabas ka. Tomboy ka.
Lakado ang mukha. Naka-lip gloss pa.
Oh. Daig niya yung galing sa Canada.
Payat mo na, sis! Hindi na sa video. Maaura ako sa mukha. Sa video pa niya mga maaura ako sa mukha. Ito may nakatingin. May nakatingin.
Ah, let's go. Yung sasakyan. Ah, tara na ah.
Tingnan mo ha, yung ano, yung tawag nito. Yung sa coffee, anak, na pwede natin maraming dyan, mag-drive-thru ka ng coffee.
Sa ano na lang, sa mall na lang.
Eh, mamaya pa yung 10, baby. Ano ba? Butterfly nga.
Maghanap tayo ng makakainan. Ito, pwede na to. Ito, pasukin natin to guys. Masarap ba pagkain dito? Wow, pwede na, pwede na. Ano ba yung pangalan? Okay ka, pere ko. Okay. Pasok tayo. Kuha tayo sausawan. Ito. Alin dito masarap? Ito mukhang maraming sili. Yan. Ito. Spicy vinegar. Lagyan natin ng harissa. Okay.
Mag-init ulo ko. Kumuha ka.
Bigyan mo si Tita Laila.
Ano ba?